Hi guys! Welcome back! Ito nga, titignan ko yung pinapagawa kong bahay dito na natenga during nung may nag-pandemic, hindi ko na siya naituloy. Baka next year, tutuloy natin. Ayan, napagod ako. Ang tarik kasi. Yan yung bahay ng lolo ko. Yan. Ayan. Ayan. Ang dami nang tumubo. Ayan, natigil siya. Kung makikita nyo, ayun. Yung dagat. Kitang kita. Once na matapos lang to, pinapatayo ko. Siguro tuwing taon, tuwing buwan-buwan, baka magbakasyon ako dito. Ayan. Ayan guys. Ayan, napalibutan na siya. Kaso, punong-puno siya ng, ayan. Punong-puno na siya ng mga halaman. Ang bilis tumubo ng halaman. Ilang buwan lang, naglalakihan na. Ayan. Napalibutan ko siya ng ano, bago ko umalis nung, nung February at bago mag-lockdown. Napalibutan ko na siya ng hundred plus na hollow blocks. Ayan. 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 Malawak din pala, malaki-laki. Ngayon ko napagtanto. Hmm? Halos tabunan na talaga siya ng mga halaman. Kinakain na siya ng nature. Ayan. Yun nga, narito, sulyapan nyo. Nandito yung mga picture. Yan. Kung saan uh, pinuumpisahan ko to pag ipagawa nung twenty nineteen October. Nabungkal ko na siya. Tapos, bumalik ako nung twenty twenty dito, February. Ayan, kung makikita nyo yan. Yan, palagay na ako ng mga hollow blocks. Yan. Ah. At yan lang muna ang update sa aking pinapagawang bahay dito mismo sa Cebu. Like and subscribe na sa aking YouTube channel para update ka sa akin araw-araw. Bye-bye!
I got the magic in me. Every time I touch that track, it turns into gold. Everybody.